Huwag na po natin ibalik sa pwesto ang lahat ng nagkanulo kay Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Pwede po ba yun? Meron pa ho akong isang paalala at pakiusap sa inyo. Atin pong sisantihin at huwag nang ibalik sa pwesto ang lahat ng kongresista na pumirma sa impeachment laban kay Inday Sara Duterte.
Yan pala ang AKAP. Nakikiusap din ho ako sa inyo. Pag may mamimigay ng AICS, especially now, between now and on election day, pag may mamimigay sa inyo ng AICS o kung anumang ayuda, pakiusap ko, tanggapin ninyo. Subalit, uulitin ko, huwag kayong tatanaw ng utang na loob sapagkat yan ay pera ninyo, pera nating mga Pilipino. Huwag kayong magpapabudol muli. At ang pagtanggap ho ninyo ng AKAP at AICS, hindi po niyan dapat kapalit ang inyong pagkatao, ang inyong dangal, ang inyong dignidad, ang inyong boto, at higit sa lahat, ang kinabukasan ng pamilya ninyo, ng pamilya Pilipino at pamilya ng mga darating pang salinlahi. Huwag nating ibenta ang kinabukasan ng ating mga kabataan. Ito rin ang dahilan kung bakit natin hinabla ang gobyerno. Sapagkat nadiskubre natin sa proseso ng pagpasa at pagbalangkas nila ng ating taunang budget, ang ginawa nilang basihan ay yung tinatawag na Bicameral Conference Committee Report. Nadiskubre ko ho kasama si Congressman Sid Ungab ng Davao at kasama si Pangulong Duterte na yung kanilang Bicameral Conference Committee Report punong-puno ng blangko. 28 items ay blangko. Pagka sinuma mo yung 28 items na yan, ang halaga po ng lahat ng yan ay 241 billion pesos. Yan ay pera ninyo. Kung may nawawalang 241 billion pesos, paano sila nakapagpasa ng 6.326 trillion pesos? Kanya atin ito hinabla dahil maanomalya ang ating taunang budget.